Huling sugo sa mundo, Jose Rizal na totoo, ama nating Pilipino.
Maraming lugar na binisita si Jose Rizal sa loob at labas ng Pilipinas. Ngunit ni minsan, di siya napasyal sa bundok ng Mount Arayat sa Pampanga. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang espiritu ni Rizal dito. Nandito tayo para magbigay galang sa ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. At tayo'y nasisiyahan dahil bagamat karamihan ng Pilipino ay paminsan-minsan lang naaalala si Dr. Rizal, eh kayo, araw-araw.
Oh, ganyan lang. Araw-araw.
Ang mga Rizalista ay naniniwalang higit pa sa bayani, si Rizal ay Diyos at tagapagligtas. Ayon pa sa ilang iskolar, siya nga raw ang Tagalog na Kristo.
Amang Dr. Jose Rizal.
Kulto ang tingin ng iba sa kanila. Pero sa akin, ang pinagkaiba lang nila sa Katolisismo ay Pilipino ang sinasamba nila. Ang grupong ito ay itinatag ng babaeng tinatawag na Inang Sinukuan. Siya raw si Rizal na nagkatawang tao. At tulad nga ng mga sinasaniban umano ng Santo Niño, si Rizal daw ay nakapagsasalita sa pamamagitan niya.
Pagdating ng gabi,
Kahit matagal nang yumao, tapat pa rin kay Inang Sinukuan ang mga tagasunod niya.
buong daigdig, maliliwanagan. Lalabas ngayon yan. Itong The Triumph of Science over Death.
Ang Biblia nila ay ang mga nobela ni Rizal, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Education na binigay sa tao.
Inalay niya yung buhay niya para sa bayan. Eh. Diyan nakita natin talaga, oh, lubos ang pagmamahal niya sa bayan.
Bakit ho importante yan sa inyo?
Ha?
Bakit importante?
Kasi
Hindi man lahat ay interesado o handang maging Rizalista. Hindi maikakailang mahalaga ang mensaheng nais nila ipahatid sa atin, na anilay galing kay Rizal. Kailangang maniwala tayo sa ating sarili at hindi dapat umasa sa mga dayuhan. Sa ngayon ay matatanda na ang mga miyembro ng grupo at tila hindi na rin kumakapal ang dami nila. Masasabing bilang na nga marahil ang mga araw nila.
Malaysia Airlines Flight MHTR 704 from Kuala Lumpur is now arriving.
Kung hirap sa pagpapalaganap ng mga ideya ni Rizal ang mga Rizalista sa Pilipinas, tila lalo pang mas mahirap ang mithiin ng banyagang si J.P. Verstraeten.
Three passenger.
Pero ika nga, kung may tiyaga, may nilaga. Kamakailan ay bumalik sa Pilipinas si JP upang tumanggap ng isang natatanging parangal.
John Paul Verstraeten.
Matapos ituon ng mahigit 10 taon kay Rizal at sa Pilipinas, pinarangalan si JP sa palasyo ng Malacanang sa mismong lugar kung saan ipinag-utos ng mga Kastila ang pagpatay kay Rizal.
You have plenty of time.
The Belgian Rizal. Ito na nga ang tinawag sa kanya ng dating Pangulong Ramos. Habang nasa Pilipinas, si JP naman ang ipinasyal namin.
Eto.
Bahay ni Paciano to?
Aha.
Sino si Paciano?
Ah, kapatid po ni Jose Rizal.
Ah, okay.
Dinala namin siya sa tahanan ni Paciano, ang nakatatandang kapatid ni Jose Rizal. Ngayon lang magkakaroon ng pagkakataon si JP na makakilala ng mga kamag-anak ng kanyang idolo.
Don Paciano Rizal Mercado y Alonso.
Marami ang nagsasabing kung hindi dahil kay Paciano, walang Jose Rizal. Siya ang nagmulat sa batang kapatid sa pang-aabuso ng mga Kastila sa Pilipino. Si Paciano rin ang nagpaaral kay Rizal sa Europa.
This is a copy. A copy.
Masayang masaya siya. Ganyan yan. Kasi, ayan, nakita niya maraming about Rizal and the relatives of Rizal, of course. So, <laughs>
Natataranta ba?
Happy, happy.
Anyway, why don't you all sign, please?
Lalo pang natuwa si JP na makakwentuhan na niya si Francisco Rizal Lopez, apo ni Paciano. 17 anyos na si Francisco nang pumanaw ang kanyang lolo Paciano.
You're welcome.
You traveled to all the places Dr. Jose Rizal was in state and worked in Europe. I traced his footsteps.
Heidelberg, Wilhelmsfeld, Leipzig, Berlin.
Yes. Yes.
Kahit Diyos ang turing ng iba kay Rizal, si Lolo Francisco ang pruweba na ang ating bayani ay naging tunay na tao. 91 taon na si Lolo Francisco.
Isang tao na marunong, hindi mo maaring ipreso. Sa Dapitan, gumawa siya ng waterworks. Ha? Biro mo isang tao, what, doktor, na poeta, tapos magiging ininyero, makagawa ng waterworks. Oh. Tapos, nakagawa ng modern farm, o organic farm, walang synthetic fertilizer. O nakatayo ng eskwela.
School, yeah.
Ha? Oh. Bakit siya nakakuha ng farm? May istorya pa yan. Nanalo ng loterya sa Espanya. Kaya si Dr. Jose Rizal, eh, gambler pala rin. <laughs> Magkaroon ng tagumpay. Hindi pwede yan.
Maski mga sinulat ni Rizal ay memoryado niya.
Nung ako bata, natatandaan ko, sasabihin ng aking magulang sa akin, ano, wala kang ginagawa. Kunin mo yung Mi Retiro, sauluhin mo. Oh. 28 stanzas. To me, this Mi Retiro is one of the best poem of Dr. Jose Rizal. 28 stanzas depicting the life that he led in Dapitan. Oh.
Meron kayo, ano?
Ha?
Meron kayo retiro ngayon?
Ah, dito.
Baka mababasa.
Eh, nasa sa ulo ko.
Meron, meron. Recite. Sample.
Ave anchurosa, playa de fina y suave arena, y al pie de una montaña cubierta de verdor, planté mi choza, bajo alborada amena, buscando de los bosques en la quietud serena, reposo a mi cerebro, silencio a mi dolor.
Ano ibig sabihin nun?
Oh, sa pamamagitan daw ng playa, ng Dapitan, tinayo niya yung kanyang maliit na bahay na pawid. Oh, para daw siya magpahinga. Magkaroon siya ng damdamin na mahusay sa kanyang isipan at sa kanyang puso.
At hindi lang si JP ang nasiyahan sa pagkakataong ito.
Nakatakot-takot ang research niya doon sa kamag-anak namin. Nagugulat ako, isang banyaga, natira dito, nagsilbi sa mga tao. Pagkatapos mga Pilipino, kung ano namang kalokohan ginagawa. No?
I'm the great-great-great-grandniece of Jose Rizal. So, I mean, I'm very proud of my heritage, even though I live abroad. I do think it's amazing that someone who hasn't been born in the Philippines knows so much about our national hero. And I think that that's an example for everyone.
White chocolates, real chocolates from Belgium For you.
Oh, I see. I see. Oh, the Dankeschön.
<laughs> No problem, sir. With pleasure. His relatives are still thinking the way he did, because they keep on saying all the time, we need education, just as Rizal did. We are so rich in the Philippines, but we need education. We have to develop it. Wonderful experience today.
Wonderful, wonderful.
Thank you so much for everything.
Okay.
Higit pa sa kwentuhan na naganap sa bahay ni Paciano, sa pamamagitan ng kanyang mga apo, muling naipamahagi ng pamilya ang mga alaalang iniwan ng kanilang Lolo Rizal. Mga kwentong babaunin naman ni JP Dagdag sandata sa kanyang patuloy na pagsasabuhay at pagpapaalala sa kagalingan at katatagan ng bayani ng ating bayan.